Kaya lang, paano niyo ito maiuwi? May sasakyan po kami.
Ay, bakla po ba kayo?
Ano?
Bakla po ba kayo?
Ano? Bakla ako? Ako bakla?
Bading!
Ako bading ako?
Bading!
Ah, talaga? Bading ako?
Bading, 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 bading.
Bading ako?
Bading, bading, bading.
Finally, after ilang oras ba, bro?
Ilang oras ba, pre?
4 hours? 4 na oras na pagmumotor, pagsuscooter. Para lang marating namin yung DINGALAN, Aurora, Quezon. And finally, nandito na kami. Alam mo na, bago bumalik kami ng trabaho, eh, naisingit pa namin na mag out of town at pumunta dito.
Trabaho na.
Beach, oh.
Napakagandang idea na minsan sa buhay mo, nakapagmotor ka. First time mo to!
First time ko yon, first time ko yon.
First time mo to!
<laughs> Aba, sunod-sunod yung mga first time ko ngayon, ha. First time ko mag-scooter papuntang Aurora, Quezon. Di ba Aurora, Quezon na to?
Oo. DINGALAN, Aurora, Quezon.
CJ, hindi na bago sa inyo si Tasyo, di ba?
Hello?
Ah. Madalas kong kasama yan sa ano, sa mga vlogs ko. Yung mga una-una kong vlogs. Kung nakikita niyo yung mga bundok doon sa likuran, yan mga yan, ayan. Doon kami kanina nag-scooter. Pag ganon-ganon kami. As in parang sigsag-sigsag. Bago lang kami nakarating dito sa DINGALAN. <laughs> May hanging moment eh. Dito sa DINGALAN, Aurora, Quezon. Konting-konti na lang alam ko, BALER na, di ba?
Oo.
Sakto lang nandito tayo tumuloy. Hindi tayo tumuloy na BALER.
Oo.
Kasi yung budget ko kulang ko ng 500 eh.
Ako nga, 500 na lang din pera ko eh.
Kung meron ako extra 500, tutuloy ako ng BALER. <laughs> Pero yung budget ko hanggang dito lang. So, dito tayo. After ilang months ba na hindi rin ako nakapag-beach. After ako nagliwa. Ay, hindi! Last month lang pala yun. Tapos ngayon nasa beach na naman ako. Alam nyo, gustong gusto ko yung nasa beach. Pero pag ganito yung alon, <laughs> ayan ganyan. Pag masyadong malakas yung alon, hindi ko gusto.
Tsaka yung kulay ng tubig, tingnan mo.
Gusto ko lang yung nasa beach lang ako. Pero hindi ibig sabihin eh, maliligo ako.
Parang ako, beach buds.
<laughs> Di ba? Parang therapy din ng ano, ng isipan mo.
Oo.
Eh, may ganun ka ba? Pag nasa beach ka?
Oo, kasi tingnan mo, pakinggan mo yung alon, parang sobrang sarap nung pakinggan. Walang makakaistorbo sa'yo, di ba?
Malakas yung hangin. Para sa Tasyo.
Nahiya siya kasi pangarap daw niya maging vlogger. So ayan, ito na yung pagkakataon mo.
Mag-vlog ka na.
Oo, gawin mo na.
Nakagawian lang na ano, nakagawian lang na mag-swimming lagi ng mga tao every Holy Week.
Ha?
Pero hindi talaga yun yung ideal na panahon para pumunta sa beach eh.
Dahil,
Napakadaming tao.
kasi nga sabay-sabay, no?
<laughs> Oo, tsaka saan gugulo. <laughs> Tingnan nyo. Parang lahat ng tao eh, ano, hayok na hayok. <laughs>
Sa dagat, no?
Nakikita mo ba yung nakikita ko?
Oo, parang kilala ko nga sila eh.
Parang ang awkward na humiga ka sa dagat ng ganito.
Oo.
<laughs> Pamburakay na higayan, Brad.
Tsaka teka lang, ba't lalaki sila parehas na nakahiga, diba? Kasintahan yung dalawa.
Hindi na nila kinaya yung pagod ng <laughs> hamon ng buhay.
Yung hamon ng buhay.
Partida, mga nakakotse yan pumunta dito, ha.
Kaya nga, tinan mo naman yung higa nilang dalawa, para silang nasa Boracay, oh.
<laughs> Tapos pagod pa. <laughs> Ginawa niyong Boracay dito. <laughs>
Pakiramdam na mainit yung sand, pero mas mainit pa rin kanina yung biyahe natin talaga.
Mainit yung buhangin. Ngayon, kaya pala sila humihiga dito, eh. Masarap pala sa pakiramdam. Susubukan natin. <laughs> Subukan ko, bro. Ah. Ay, oo nga, no? Nakaka-relax. Okay. <laughs> Pa-holding-holding hands pa lang kami, maghihiwalay din naman kayo. <laughs> Saan ba sila pumunta, bro?
Lapit kayo dito, tol.
Para ano? Saan ba sila pumunta bumili ng pagkain?
Oo.
Parang gusto ko ng turon.
Kaya nga eh. Diba parang pag summer, masarap talagang, yun yung mga isa sa mga masarap kainin pag summer, no? Turon.
Oo. Tapos samahan mo ng ano, buko or gulaman, mga ganun, di ba?
Oo, yun. Halo-halo. Masarap yung gulaman ni Kuya dun sa ano.
Uy.
Parang, kaya nga pakilala ko yun eh, oh.
Parang pamilyar sa akin yung babae. Tingnan mo.
No?
Parang pamilyar sa akin yan.
Parang siya si Turon Girl eh.
Sino ba nakapanood sa inyo nung ano, music video ni ano, Mikey Bustos, yung mga kumakain ng turon? Ito oh.
My turon, I love it. I'll eat one whole. Nung bata ka ba, alam mo ba yung tirador?
Ah?
Tirador?
Tirador na gano'n, pag-ibon? Oh.
Alam ba yun?
Oh.
Nagawa mo ba yun nung bata ka?
Oh. Bakit?
Kasi parang gusto kong gawin ngayon.
Ang corny mo. Tigilan mo yan. <laughs> Magsyota ba yan? Magsyota ba yan?
Parang hindi eh.
Ano? Di ba?
Tanong mo.
Feeling ko magsyota yan. O baka mukhang nakatingin sa akin.
Oo nga eh.
Mukhang mag-ina eh.
Baka mapalayas tayo dito sa DINGALAN ah. Sila may-ari nito eh.
Wala eh. Wala kasi tayong makita ang eye candy dito eh. Bata, bata, bata. Taga dito ka? Taga saan ka? Nakakita ka naman ng batang yagit.
Hindi yun. Saan?
Yan.
Hindi pala dito uso yung ano, pag tinanong ka na tigasan ka, hindi sumasayaw, no?
Hindi uso yun. Oo.
What's up, bro? Si Mr. 5 Minutes!
Oo.
<laughs>
Ito na lang gawin natin kasi wala namang ibang activity dito. Dito. <laughs> Wala namang ibang activity dito.
Dito.
Wala namang ibang activity kundi maglakad-lakad. Ang ginagawa nyo?
Brad, mukhang relo, paikutin mo na.
Ano ba sila?
Isa silang ano, ruleta.
Ruleta.
<laughs> Alam mo yung sa mga raffle yung pinapaikot, tapos kung sino yung tumapat, yun yung premyo mo.
Hindi! Hindi! Sila yung nawawalang Jezebel.
Isa sa mga yan, hindi totoong sirena.
Sirena.
Ngayon, huhulaan mo kung sino ang totoong sirena.
Tanungin natin sa kanila kung sino ang tunay na sirena.
Oo, sige.
Sige.
Tanungin mo. <laughs> Ikaw magtanong.
Mga ate girl, sino ang tunay na sirena sa inyo?
<laughs> Ikaw? Ikaw?
Hindi po. Ito po.
Ah, siya yung Jezebel. Ay, bilisan natin at umuulan. Ano ba naman klase to? Nagbi-beach tayo tapos umuulan. Hi, doggy! Hindi siya nangangagat. Ano nga naman yan? Chihuahua. Hello! Ay, ay, masakit! Munti ka na, bro! Munti ka na! Isipin mo pag kinagat ako nung tuturukan ako, Brad. Takot pa naman ako sa karayom. Ay, masakit! <laughs> Okay, babalik muna tayo sa cottage para tulungan muna, para mag-prepare ng aming kakainin kasi for sure gutom na gutom na yung mga tao. <sighs> Nakatulog na ako lahat. What's up, bro? <laughs>
We have a permission. You can sleep there anytime you want.
Nakatulog na nga ako eh.
Yeah, it's Dad told me that we don't have to pay for it.
Your dad told us to not to pay for it. Umuulan dito. Mali eh. Beach, umuulan dito. Kaya nagkulong na lang ako dito sa, ano, sa cottage. Parang bumabagyo. Paano ba? Hindi ko alam kung paano ko tatapusin yung vlog ko <laughs> ng ganito. Ah, alam ko na. Ito, igigitna ko na to. Ilalagay ko sa gitna to. Tapos, itutuloy natin yung kwento ng mga kanina sa simula para masaya yung ending natin. Pagka uwi ko ng Maynila nito, after na to dito, eh, back to work na ako. Hindi ko alam kung paano ako makapag-vlog. May sisingit ko yung vlog kasi sobrang busy ngayong week na to. Kasi marami kaming ine-edit para sa taping ng bagong show sa ABS. Yung Your Face Sounds Familiar nga. Sana maisingit ko na makapag-vlog. Kasi natutuwa ako kasi parang ilang araw, di ba? Sunod-sunod yung vlogs ko. Parang 4 days yata ako na araw-araw nagba-vlog. Mukhang kaya naman yung daily vlogs. Pero this week, not sure ko lang. Kaya ay. O siya, sige. Ituloy na natin yung kwento. Tapusin na natin. Ituloy na natin yung nahinto. Ginitna ko lang to para mas hype yung ending natin. Sige, tuloy. Okay, kukuha muna kami ng ano, ng dahon ng saging.
Dahon ng saging na may kasamang bunga daw.
<laughs> Kukuha muna kami ng dahon saging kasi para paglalagay ng mga pagkain namin. Aray ko! Pagkain namin. Aray ko!
<laughs> Wala, sinasampal ako ng kalikasan. <laughs> Ayan. Uy, may itlog ng pabo dito. May may-ari po yan?
Akin yan.
Ah, sa'yo po yan?
Oo, yeah. Ay, mga pa, nakakalat lang.
Ang galing, no? Yung itlog ng pabo dito lang, oh. Yung pabo andito lang sa...
Ayan yung mga magulang, oh.
Oh, di ba? <laughs> Sayang din eh. Remembrance. Ano? Eh, ba't gano'n eh? Sira-sira lahat ng dahon ng saging. Tinutulungan po tayo. Vice Mayor po ito ng ano, ng DINGALAN.
Ah, hindi, Plaridel.
Ng Plaridel.
Ex-vice mayor.
<laughs> Tinutulungan po kami, ano, kumuha ng dahon ng saging.
Para aming kainan.
Teka, teka, teka.
<laughs>
Pier. Kukuha tayo.
Wishy! <laughs> Tung, tung, tung.
<laughs> Teka, teka, kukuha tayo doon ng saging. Natanong ko eh, merong hinog eh.
Grabe naman. Ang laki naman ng papaya na to. Amin na po to. Ibibigay niyo po sa amin.
Oo.
Oh, ang swerte natin.
Minsan lang kayo mapunta dito eh.
Yun. Salamat po, Vice!
Si Vice, may pasaging!
Kasya na ba sa inyo isa na yan? Dala mo sa
<laughs> Ayun. Ayos. Kaya mo ba yan? Oo ano. Tinanong ko pa kung kaya niya eh, no? Ang tanong, kaya ko ba?
Kaya lang, paano niyo ito maiuwi?
Ay, bakla po ba kayo?
Ano?
Bakla po ba kayo?
Ano? Bakla ako? Ako bakla? Lokong bata to ah. Sabi ko kaya ng patiwarik to.
Baba po, nakapunit.
Sige po, bye. Salamat po.
Ay, thank you, thank you ah.
Salamat.
Okay, okay. Enjoy, enjoy, enjoy.
Sige po. Apo, apo. Sarap ah. Saka, pitas lang. Ay! Ay! Minsan lang makatikim ng saging. Kainis. <laughs>
Inihaw na tilapia. Kain na na.
Okay, na tayo. Ang sarap naman. Yan.
Kain na!
Oy, ano yan? Oy, sinabihan akong bading ng mga yan. Bading ba? Bading? Ngayon, nahiya ka nga sabihin bading ako.
O, ito kanin, oh. Ito isda, oh. Kumakain ka ba isda?
Ito yung pinakamalakas mang-asar sa akin kanina. Ikaw pa yung malakas kumain dyan.
Bading! Bading! Bading!
Sinasabihan ako bading yan eh. Paligo mo yan. Ano, masarap ba? Masarap? Minumog ko na yan eh. Oy! Yung tanim!
Bading! Bading!
Sino bading?
Ikaw.
Pipi ko na ko sa mga to ha. Ako, bading? Bading ako?
Bading!
Ah, talaga? Bading ako?
Bading! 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 Bading!
Bading ako?
Bading! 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 Bading!
Sira ulo mga batang to. Bading daw. YAGIT! YAGIT! YAGIT!